Isang malagim na krimen ang naganap sa loob ng isang dati ay tahimik na tahanan. Kinabukasan, nilinis ni Kevin at ng kanyang mga kasamahan ang madugong bahay. Pinagchismisan ng dalawang kasamahan ang namatay na mag-asawa, at narinig ito ng mga may-ari ng bahay na sina Robert at Claudia. Kinundina ni Robert ang pagiging insensitive nila, at sumabat naman si Kevin para pahupain ang tensyon. Si Kevin ay kasado sa fashion designer na si Natalie. Naging problemado ang kanilang pagsasama mula nang mahuli ni Kevin ang misis na nagpapakanton sa ibang lalaki, at ngayon ay sinusubukan nilang ayusin ang kanilang relasyon. Gayunpaman, sa tuwing sinusubukan ng mister na sibakin si Natalie ay hindi niya maiwasan na maalala ang ginawa nito, dahilan para manghina ang kanyang junjun. Simula noon ay kumonsulta ang mag-asawa sa isang marriage counselor, at iminungkahi nito na magbago sila ng environment at baka bumalik ang sigla ng kanilang pagsasama. Habang tinitingnan ang bahay na huli nilang nilinis ay nakaisip si Kevin ng ideya. Samantala, ibinahagi ni Natalie sa kanyang kapatid kung paano patuloy na sinisira ng kanyang pagkakamali ang kanilang pagsasama, at tugon sa kanya ni Danny na may kasalanan din dito si Kevin, sapagkat hindi niya natugunan ang mga pangangailangan ni Natalie bilang babae. Maya-maya ay dumating si Kevin at ipinaalala niya sa misis ang tungkol sa bagong environment na iminungkahi ng counselor. Iniisip niyang bilhin ang bahay nina Claudia at Robert, at dahil sa krimen na nangyari doon ay nakasisiguro siyang mabibili nila iyon sa mababang presyo. Hindi gusto ni Natalie ang kanyang ideya, at humantong ito sa pagtatalo nilang dalawa. Sinabi ng misis na ayaw niyang lumipat sa isang bahay kung saan nagkalat ang utak ng tao sa buong sala, at tugon naman ni Kevin na ayaw na rin naman niyang matulog pang muli sa kama kung saan binayo ng ibang lalaki ang kanyang asawa. Nang gabing yon, natulog si Kevin sa sopa, ngunit ilang sandali lang ay lumapit si Natalie at sa wakas ay pumayag siyang tingnan ang bahay na yon. Kinabukasan, inilibot nina Robert at Claudia ang mag-asawa sa bahay, at giit ni Kevin na talagang interesado silang bilhin ito, subalit sa maliit na halaga lang ang kaya niyang bayaran. Dahil sa insidente, iniiwasan ng mga tao na bilhin ang bahay, at dahil ilang buwan na rin na walang bumibili dito ay tinanggap din sa huli ni Claudia ang alok ni Kevin. Gayunpaman, tila hindi nasisiyahan si Robert sa napagkasunduang presyo. Kinabukasan, habang tinutulungan ni Danny si Natalie na ilipat ang kanilang mga gamit sa bagong bahay ay biglang tumahol ang kanilang aso sa aparador. Sinuri ni Natalie ang cabinet, ngunit wala siyang nakita. Nang gabing yon ay hindi mapakali ang aso, kaya dinala siya ni Kevin sa labas, hindi namalayan ang mabilis na pagbaba ng temperatura sa bahay. Pagbalik niya ay kinabahan si Natalie dahil akala niya ay may ibang pumasok sa banyo. Sinuri ito ni Kevin, ngunit walang tao dito. Ang mga kakaibang kaganapan ay nagpatuloy kinabukasan nang makatanggap si Kevin ng mga pang-adultong magazine sa mailbox na naka-address sa kanya. Nang papasok na si Natalie sa trabaho, napansin niya ang lalaki na nakatingin sa kanilang bahay. Pagkatapos ng trabaho ay bumalik si Kevin sa pag-aaral. Sa isa niyang klase ay sinabihan sila ng propesor na humanap ng makakapareha para sa isang proyekto.
Inalok siya ng magandang estudyante na si Avery na makipag-partner. Sumang-ayon si Kevin, at habang nagpapalitan ng numero ang dalawa ay banayad na lumandi si Avery sa mister. Samantala, nakipagkita si Natalie sa isang negosyante na handang tulungan siya na magbukas ng sarili niyang fashion store. Labis na natuwa ang misis, at nang gabing yun, naghanda si Kevin ng romantikong setup sa sala para ipagdiwang ang tagumpay ng asawa. Pagkatapos uminom ng isang baso ng alak ay nagsimulang maghalikan ng mag-asawa, hanggang sa tuluyan ding bumalik ang pagkasabik nila sa isa't isa. Maya-maya ay nagising si Natalie dahil sa lamig, at nakita niyang nakalagay na sa thirty-one ang aircon. Ibinalik niya ito sa seventy at nagtungo siya sa kusina para kumuha ng tubig. Biglang tumugtog ang isang malungkot na kanta sa record player. Habang pinapatay ito ay dahan-daang bumukas ang aparador sa likod niya. Muli niya itong tiningnan, at wala pa rin itong laman. Pagkatapos ay napansin ni Natalie na ang pinto ay hindi nakalock, at pagkatapos niyang i-lock ito, ay nagulat siya nang makitang ang aparador ay nakabukas muli. Dali-dali siyang bumalik sa kama. Tinanong ni Kevin kung ano ang problema, at tugon ni Natalie na masama lang ang panaginip niya. Hinalikan siya ng mister, at pinagsaluhan na naman ng dalawa ang isa pang round ng bakbakan. Kinabukasan, lumabas si Natalie sa shower at nakita niya ang isang sweet na mensahe na nakasulat sa salamin. Nang pasalamatan niya si Kevin ay nalito ang mister, subalit bago pa nila ito mapag-usapan ay dumating ang isang Shopee na naka-address kay Kevin, at ito ay isa na namang koleksyon ng mga pang-adultong magazine. Kinabukasan, habang kausap ni Natalie ang kanyang kapatid sa telepono ay kinukulit siya ng kanyang aso. Naghagis siya ng bola at hindi sinasadyang napunta ito sa ilalim ng kama. Dahil hindi niya ito maabot ay kumuha si Natalie ng walis, subalit pagbalik niya ay nagulat siya nang makita na ang bola ay nasa kama na. Nang hapong yun, pumunta si Natalie sa isang restaurant para sa isang business meeting nang bigla niyang nakasalubong si Nick, ang lalaking kumanton sa kanya. Lumalabas na si Nick pala ang nag-endorse sa kanya sa businesswoman na mag-sponsor ng kanyang fashion store. Nag-aalangan siyang ipagpatuloy ang kontrata, ngunit nagawa ni Nick na kumbinsihin siya. Nang gabing yun, nasa bahay ni Avery si Kevin para gawin ang kanilang proyekto. Nang maglaon ay kumuha ng alak ang dalaga, at pinagsaluhan nila ito habang nagpapatuloy sa kanilang project. Samantala, si Natalie, na natutulog mag-isa sa kwarto ay nakarinig na may umaakyat sa hagdan. Maya-maya ay may isang maputlang kamay ang biglang gumapang sa sahig. Sa takot ay binuksan niya ang ilaw, ngunit nawala ito. Isasara sana niya ang pinto, subalit biglang may tumakip sa kanyang bibig at kinaladkad siya palayo. Naisip ni Kevin na itigil ang pakikipaglandian kay Avery dahil ayaw niyang pagtaksilan ang taksil niyang misis. Nagpasya siyang umuwi at tila ay nadismaya dito si Avery. Si Natalie, na natutulog ngayon sa sopa, ay nagulat nang gisingin siya ng mister. Sinusubukan niyang ipaliwanag kay Kevin kung ano ang nangyari, ngunit inisip ng mister na baka na-stress lang ang misis dahil sa bago niyang business venture. Nang gabing yun ay maghahapunan sana sila kasama ang kapatid at ina ni Natalie. Dumating si Danny sa bahay na may dalang pagkain at nakita niya ang isang note mula kay Natalie na humihiling sa kanya na pakainin ang aso. Habang nasa kwarto siya ay nagsimulang tumahol ang aso. Nang bumaba siya para tingnan ito ay nakita niya na umaagos ang gripo sa kusina.
Pinatay niya ito, ngunit nang babalik na siya sa itaas ay muling umandar ang gripo. Nang isara niya ito sa pangalawang pagkakataon ay nakarinig siya ng ingay, at biglang nawala ang kuryente. Nataranta siyang tumakbo sa itaas at nagkulong sa kwarto. May sumunod sa kanya at sinubukan itong buksan ang pinto, kaya nagtago siya sa closet. Biglang tumunog ang kanyang cellphone, at maya-maya pa ay bigla na lang may humila sa kanya. Pagdating nina Kevin at Natalie ay wala silang nakitang bakas ni Danny. Inakala nila na hindi siya dumating, marahil upang maiwasan na makita ang kanilang ina. Sa hapunan ay nagkaroon ng mainit na pagtatalo sina Natalie at ang kanyang ina, na naputol nang makarinig sila ng binasag na bote sa labas. Nang tingnan nila ito ay nakita nilang sinunog ang kanilang sasakyan ng isang di kilalang tao. Dahil sa nakakabalisa na pangyayaring ito ay nagpasya si Natalie na bisitahin si Claudia upang malaman ang totoong nangyari sa bahay. Ipinaliwanag ni Claudia na ang bahay ay orihinal na pagmamay-ari ng kanyang nakatatandang kapatid na si Jay, na nakatira kasama ang kanyang misis na si Erin. Nagtaksil si Jay kay Erin, at bilang paghihiganti ay nakipagrelasyon din si Erin sa ibang lalaki na sa kasalukuyan ay hindi pa nila kilala. Habang kausap ni Claudia si Natalie ay lihim na nakikinig ang mister niyang si Robert sa kanilang usapan. Nang maglaon ay inalok niyang bilhin muli ang bahay sa kanila, ngunit tinanggihan ito ni Natalie. Samantala, nasa parke si Kevin nang magsimulang kumilos ng kakaiba ang kanyang aso. Dinala ito ni Kevin sa veterinaryo, na nagpahayag na ang kanilang aso ay nalason ng isang nakamamatay na kemikal. Upang tapusin ang kanyang pagdurusa ay kinailangan nilang i-euthanize ang aso. Ilang sandali pa ay nakakita ang mag-asawa ng isang bouquet ng bulaklak sa harap ng kanilang bahay. Doon inamin ni Natalie na si Nick ang nag-endorse sa kanya sa kanyang sponsor. Tinanong ni Kevin kung nagkikita ba sila, at tugon ni Natalie ay oo, ngunit para sa trabaho lamang. Gayunpaman, hindi ito pinaniniwalaan ni Kevin. Nang gabing yun, nagising si Natalie sa isang ingay. Nagsimulang gumalaw ang doorknob kaya agad niyang ginising si Kevin. Nagmadali silang bumaba, ngunit wala silang nakitang tao doon. Nang sumunod na gabi, tinawagan ni Natalie si Nick upang kumprontahin ito tungkol sa mga bulaklak, ngunit itinanggi ng lalaki na siya ang nagpadala nun. Nang tingnan niya ang kanyang cellphone ay nabalisa si Natalie nang matuklasan na may gumamit dito upang kunan sila ng litrato ni Kevin habang natutulog. Sa sandaling yon ay muling tumunog ang record player. Nang tingnan niya ang kanyang opisina ay biglang lumabas ang isang maputlang lalaki sa likod ng isang manikin. Hinabol siya nito hanggang sa umakyat siya sa itaas. Nilock ng misis ang pinto, ngunit nakapasok pa rin sa silid ang lalaki. Tumakbo si Natalie sa balkonahe at tatalon na sana siya ng swimming pool nang bigla siyang itinulak ng estranghero. Dumating ang mga pulis ngunit wala silang nahanap na salarin. Hindi naniniwala si Kevin sa kwento ng misis, ngunit determinado si Natalie na matulog sa ibang lugar. Kinabukasan, pumunta si Kevin sa pulisya upang maghanap ng kasagutan, ngunit ipinakita sa kanya ng pulis ang C C T V footage, at walang tao sa bahay ng gabing yun maliban sa kanyang asawa. Ang dalawa ay dumalo sa isa pang counseling session, ngunit nauwi lamang ito sa pagtatalo. Ilang sandali pa ay biglang sumama ang pakiramdam ni Kevin, at natuklasan ng doktor na may lason ang kanyang katawan. Nagsimulang maghinala ang detective na baka may kinalaman dito si Natalie, ngunit mariing itinanggi ito ng misis.
Nang gabing yun, habang nag-iisa si Natalie sa bahay ay dumating ang isang estranghero na may dalang bulaklak. Sinubukang itaboy ito ng misis, ngunit bigla siyang itinulak ng lalaki at sinimulang gahasain. Sa kabutihang palad ay nagawang ipagtanggol ni Natalie ang sarili sa pamamagitan ng pagsaksak sa lalaki ng gunting. Di nagtagal ay natuklasan ng mga pulis na si Robert ang may pakana ng pag-atake, at siya rin ang mastermind sa mga kaganapan sa bahay, tulad ng pag-order ng mga pang-adultong magasin, pagsunog sa kotse, at maging ang pagkamatay ng kapatid ni Claudia at ng misis nito. Ginawa itong lahat ni Robert para maibenta niya ang bahay sa mas mataas na presyo at mabayaran ang malaki niyang utang. Nang maglaon ay humingi ng paumanhin si Kevin kay Natalie dahil sa hindi niya pagtiwala dito. Gayunpaman, sinabi ni Natalie na marahil ay dapat muna silang mag-cool off. Hindi pa rin mapakali si Natalie kaya nag-install siya ng camera sa kanilang kwarto. Kinabukasan, nakatanggap si Kevin ng text mula sa kanya, sinasabing huwag muna siyang umuwi ngayong gabi sa bahay. Dahil sa mensaheng ito ay hindi sinagot ni Kevin ang mga tawag ng misis. Nagpadala ng voicemail si Natalie, humihingi ng paumanhin at tinatanong kung bakit hindi pa siya umuwi. Tinawagan siya ni Kevin at sinabing nag-text ang misis na huwag siyang umuwi ngayon. Naguluhan si Natalie dahil hindi siya nagpadala ng ganong mensahe. Sinuri niya ang kamera ng kwarto, at nanghilakbot na lang siya nang makita ang isang payat at maputlang lalaki na gumapang mula sa ilalim ng kama at ginamit ang kanyang telepono. Maya-maya pa ay dahan-daang bumukas ang pinto ng closet sa likod niya, at bigla na lang ay may umatake sa kanya. Nagising si Natalie na nakakadena sa loob ng isang maliit na silid na puno ng mga litrato at mga security monitor. Dumating ang lalaking bumihag sa kanya at tuturukan na sana siya nito ng lason, ngunit labis siyang nagmakaawa. Napagtanto ni Natalie na si Erin ang nagdala ng lalaking ito sa bahay para maghiganti sa kanyang mister, subalit napaibig ito sa kanya. Sa huli ay pinili ni Erin ang kanyang mister, dahilan para malugmok ang lalaki sa labis na galit at puot. Lumapit siya kay Natalie, at mapusok naman siyang hinalikan ng misis. Napangiti ang lalaki, ngunit nag-iba ang kanyang mood nang marinig niyang dumating si Kevin. Nilagyan niya ng tela sa bibig si Natalie at dumaan siya sa isang lihim na daanan para patayin si Kevin. Samantala, nakita ni Kevin na nakahiga sa kama ang kanyang misis, subalit nang hawiin niya ito ay labis siyang nanghilakbot nang makita ang bangkay ni Danny. Biglang lumabas ang maputlang lalaki sa likuran niya, at silang dalawa ay nagbuno. Samantala, nagawa ni Natalie na makawala at nagtago siya sa likod ng isang manikin. Gayunpaman, nakita siya ng lalaki at sinimulang atakihin. Sa kabutihang palad ay nakuha ni Kevin ang lason at sinaksak ito sa kanya. Sinundan ito ni Natalie sa pamamagitan ng pagtusok sa kanya ng gunting, at tuluyan na ngang napuksa ang kanilang bangungot. Makalipas ang ilang araw ay umalis na sina Kevin at Natalie sa bahay na nagpahirap sa kanila sa loob ng maraming buwan. Subalit gayong tila tapos na ang lahat ay dahan-dahan na namang sumara ang pinto ng aparador. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.